Ba't tayo na lang?
Ah.
Wala na. Oh, hindi pa talaga. Ay, picture mo. Dagat ang ano yan.
Ano ba yan?
Wala talaga ng halata. Hello.
Lebron! Lebron! Naantok ka na. <laughs> Para ka nasa duyan ah. Kuya!
Uy, ano gawin?
Bangka to, bangka, bangka to.
Ano? Ano? Nagwala sa balan.
Bon, mapapatingin.
<laughs>
Ay, mga baby Jive, oh. Jive, eh, ayun oh, dito sa kabila.
Ano kaya kakain to, no?
Ikaw nga.
Ayun oh, mga baby.
Wow, yun oh.
Yung baboy?
Yay!
Mga baby yan.
Ano pala nandyan? Yung buhayo pala nandyan ma'am eh.
Ayun oh.
Dan! Tingnan Dan.
Huwag na, huwag na. Wala na akong pupunta dyan. Hindi na tayo.
Maganda nga dyan eh. One way paikot yan eh.
I know, I know the
At dati nagkamata. Ayun oh, dolphin oh.
Ano buhayo dyan?
dolphin. Tingnan mo sila.
Saan? Sa may gold.
Oo, mo.
Ay, oo nga, no, ang laki.